Ala, buda rin nga sana. Eh. Ala, ala, para kita naman yan. Ah. Ganda ho yung isda natin. Op, para makadaan na sila. Yan, yaban, yabanti may pa yung kay mo. Kaya tayo ka rin may samasan. Yan. <laughs> Abante. Yun. Sige. Tingnan pa. Andali. Sige, sige, abante mo na. Ano? Pambili, pambili niya na ng ano to, yelo to, no? Ah, nagre-retail ko kasi sila. Oh, kaya kain eh. Ah, pare. <laughs> Alam ko eh, size singasan. <laughs> Wala nang labing-siyete po ngayon eh. Ah.
Atang na, step. Parang na ka na lang itan.
Ah. <laughs> Ayan na. Ikason, pilang kanyan. Maobliga kang kumano sixteen karga mo, kureta kanya ng good size mo. Na. Nana ka na naman makasaling dakala grocery kanyan. Na. <laughs> Ikate, lupang malungkot na ka na naman. May, eh, pero may nikuha na kang pang neutral. Na. Ah, ayan.
Kami ako kamelo, may tagal niya pa, oh.
Pero si, ah. Ano sila, oh. Ah, sa lilong Kenny, ining kay Laguana, na. Na. Alago itong mag-harvest Kenny, yung hindi umuulan talaga. <laughs> Oh, payday, payday. Ayan yung bossing, oh. Anyingil yata. <laughs> Ala, lapa man, nyingil, sabi mo, gamitan tala pa pagkas, sabi mo. Hmm. Kala mo, di kita naririnig, ha? Sige. Bayo mo naman din, eh, da ka paburen din. Ah. Ah. Karin ka mamayad. <laughs> Eh, pane, potamura na ako rin nga kahit mo. Kumuha na ako ng papel ng mga truck. Ngayon, baklasan tanong ka rin maragol, ding rumble, kaya kayo na. Na. Bawing-bawi na ka kanita, Rek, na. Ganyan yan. <laughs> Go, go, go.